Good evening mga idolo. Kumusta po kayong lahat? Meron lang po akong gustong sabihin na medyo hindi ko po nagustuhan. Ah, nakita ko na po ito nakaraan, yung parang pa-survey nila. So, natuwa naman ako dahil maraming sumuporta sa akin at maraming nakakilala. Ah, ito po yun, ipa-flash ko sa screen. So, nagtataka lang ako kung para saan at kung anong purpose nila nito at kung anong basihan nila bakit nag- nagkaroon sila ng survey sa mga staff o admin ng mga bawat platform ng M C Taxi. Pangit sa pamamaraan na yon dahil parang, parang pinag-aaway nila ang bawat platform. Hindi kasi yan ang basihan eh. Hindi doon yung basihan at kung sino daw yung makatao, sino daw yung makabiker. Ako sa totoo lang, kung ikaw ay totoong makabiker, hindi mo na kailangan na sabihin yan, hindi mo na kailangan ipagyabang yan o ipangalandakan yan. Gawin mo na lang, ipakita mo na lang sa mga tao kung sino ka, kung gaano ka ka kabait sa mga biker, kung uh, paano ka makipagkapwa-tao o para magustuhan ka nila. Hindi ko lang talaga nagustuhan dahil napakapangit po talaga. Although, natuwa ako dahil kahit papano eh, napakataas ng uh, boto sa akin sa survey na to. So, maraming salamat sa mga nagtitiwala sa akin at uh, mga nakakilala sa akin. Ang gusto ko lang sabihin na sana kung sino man ang gumawa ng survey na to, eh, sana pa-take down na po. Uh, napansin ko na po ito nakaraan. So, binabaliwala ko lang kasi akala ko mawawala lang po agad. Eh, nasilip ko ulit kanina, tuloy-tuloy pa rin yung uh, survey na yon. So, may mga bumuboto pa rin. Pangit kasi, dapat tayo ay nagkakaisa bilang isang M C Taxi platform o bilang isang mga rider. Tayo ay magkakapatid po sa kalsada. Walang ibang magtutulungan kundi tayo, tayo lang din pag tayo ay nasiraan sa kalsada. So wag sana nating uh, ipagpatuloy yung mga ganitong gawain. Huwag nating hayaan na mag-away-away po tayo o wag nating hayaan na magsiraan po tayo sa bawat platform. Ipairal po natin yung magandang uh, pakikitungo sa bawat isa o sa bawat platform. Huwag po tayo magsiraan, huwag po natin uh, ipagkumpara ang bawat isa. Wala pong magaling sa atin, uh, lahat po tayo nagkakamali, trabaho lang po tayo. Ituring lang po natin na maayos yung mga biker. Hindi natin ipagkalandakan kung sino ang uh, makabiker o ma, ano, marunong makipagkapwa-tao. So yun lang ang gusto kong sabihin. Sana sa gumawa ng survey na to, eh, ma-take down na po ito yung uh, ginawa po ninyong survey kasi medyo hindi po maganda. So yan po ang dahilan kung bakit uh, hindi po nagkakasundo ang bawat isa.